Right here waiting for you. Oh, I love you. Oh, whatever it takes, whatever you do, wherever you go, I'm never leaving you. Oh, oh, I'm gonna be waiting. I'll be right here waiting for you. You. Thank you very much po. Now, bago ko po kantahin po yung second song ko, nais ko pong pasalamatan yung mga nag-invite po sa akin dito. Gusto ko pong pasalamatan ang inyong pong lokal. Maraming salamat po. Si kapatid na Nene Gutierrez, Camel Shore, tsaka po sa lahat-lahat po na nandito ngayon. Sa mga Ajong, yan. Mga ano po, kasama ko po yun ng bata pa ako dito. Siyempre, bago ko po kantahin yung second song ko, gusto ko may makakasama ako sumayaw dito sa stage. Sino gusto? Gusto ko mag-volunteer. Ah, sige, ikaw. Ikaw na lang. Ikaw. Oo, ikaw. Ha? Halika na. Halika na. Halika na, yung may alam dito. Ayan. Dalawa daw eh. Gusto ko na isa na isa. Ah, sige, ikaw. Halika na. Asa na sila? Asa na sila? Ayan. Ayan. Asa na isa? Wow. O, dapat sa gitna ako. Ayan, dito tayo, dito tayo. Ay, isa-isa. Anong pangalan mo?
Arnold.
Arno. Hi, Arno. I'm Char. Ilang taon ka na?
21!
Oh, 21! Bata pa, bata pa, bata pa. Ikaw, anong pangalan mo?
Christopher.
Christopher. Ilang taon ka na, Christopher?
19.
19. Oh, malapit-lapit. Eh, 16 lang ako eh. Ha? Ano po? Ano yon? <laughs> Okay, sasamahan niyo akong, ano sumayaw. Kaya indak-indak lang ng konti, ha? Okay, here's something from Sixpence None the Richer. Music, please. Marunong po ba kayong sumayaw? Hey, come on! Okay, ganyan-ganyan muna. Come on! Hey, hey, hey! Yeah, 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 come on. Hey. Uh-huh. Looking for a place to go. When they play the right music, and in the street, people for your anybody you feel that? Oh, sayaw ka naman, parang ready ka. Young and the music's high. When they play the right music, and in the street, people for your when you get the chance, you are the dancing queen. Dancing queen, feel the beat of the tambourine, oh yeah. You can dance, you can shine, having the time of your life. No, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Sayaw pa! You say you spend the morning. Ay, mas mayap, embrace na lang. When they play the right music, in the street, o sige, embrace niya. When you get your chance, you are the dancing queen, the youngest king, only 17. Sabi niya, from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can shine, having the time of your life. No, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. No, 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 no. The dancing, the dancing queen.
Yan, sumasayaw siya sa ending, di ba? Sa ending siya sumayaw. Ayan, maraming maraming salamat po. Ano? Ano yung sabi niyo? Oo, ano ba yan? Okay lang ba? Ha? Okay lang? Oo. Yan ang request yan ah. Hindi ako yung nag-ano, request. O sige. Gusto ko sabay-sabay po tayong bibilang. Ha? Oh, no daw. No. Yan, hindi pwede ang request. Okay? So, maraming maraming salamat na lang po sa inyong dalawa. Yan, maraming salamat. No. <laughs> No. Ang parents ko. <laughs> Joke. Sige. Maraming salamat po. Ano pa ulit pangalan mo? Arnold. Yeah, Arnold. And you are?
Christopher.
Christopher. Thank you very much. Thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Good evening po sa inyong lahat. And thank you.
Thank you, Ka Charmiel. Ayan, si Ka Charmiel Cardel. Ayan. Nagustuhan niyo ba yung ginawa ni Ka Charmiel? Isa pa?